Grabe, hindi ko akalain na pati pala loob ng bahay ay binabagyo. Nang mga oras na to, gusto ko na nga lang maging dragon. Charis. Nakapasok na nga sa trabaho yung asawa ko at kahahatid ko nga lang din kay Sena tapos nasundo ko na si Gia. Sa sobrang daming kalat, hindi ko nga alam kung saan ako magsisimula maglinis. Kaya naman ito, lumabas na nga lang ako para asikasuhin muna dito sa labas dahil napakakalat talaga ng mga tsinelas. Tapos nandito pa nga yung mga pinagtabasan ng mga plywood. Kailangan ko nga maglinis dito dahil mamaya ay magsushoot ako at nandyan pa nga yung mga bote na pinag-inuman nila kagabi. Di na nga ako nakapaglinis doon banda sa may kainan namin pati nga sa may sala dahil inuna ko nga doon sa may kusina. Ay, grabe grabe yung pagod talaga yung inabot ko. Tapos ganito yung itsura ng asawa ko kagabi. Hindi pa nga raw siya lasing kagabi at sabi niya tutulungan niya daw ako magprito ng hotdog at ayan, magpiprito nga daw <laughs> siya. Kaso ang ending ako pa rin yung nagluto. Masakit nga daw yung ulo niya kaya pinalipat ko sa sofa. Kaso maya-maya sabi na susuka daw siya kaya inabutan ko ng batya. Kaso yung ginawa sa batya parang nga lang ginawang unan. Kaya imbis na magalit ako, natawa na nga lang ako at bukas ko na lang siya aawayin. Charis. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pagkatapos ko nga magwalis dyan, eh nagbuhos naman ako dito sa may harapan. For the meantime, secret muna kung ano ba yung ginagawa namin sa kusina. Kaya medyo busy-busy din ang Marcy Roxanne nitong mga nakaraang araw. Hopefully nga ma-upload ko na siya ngayong Wednesday. Naglagay nga ako dyan ng sabon na powder tapos brinash-brush ko nga lang tapos maya-maya eh binanlawan ko na nga rin. Pagpasok ko nga dito sa loob ng bahay, eh ito kagad yung lamesa yung inasikaso ko dahil napakalat talaga. Hindi ko alam kung maiinis ba ako o matutuwa kasi makalat. Nainis ako kasi sobrang kalat pero okay din kasi may content ako. So ayan, nung maligpit ko nga tong lamesa, ipinunasan ko naman at sinamahan ko nga ng konting liquid dishwashing para maalis din yung amoy. Inalis ko naman dito yung mop para malinisan sa may CR. Tapos eto mga damit, eh kita nyo naman nasa sahig kaya naman itong laundry basket ko eh doon ko na punesto. At dahil sobrang daming nakakalat na gamit kaya ayan natisod pa nga at muntikan pang sumubsob. Kinuha ko na nga tong vacuum para ma-plug na nang makapag-vacuum na, pero bago yan niligpit ko muna tong mga upuan at saka lamesa at mukha pa nga ako makukuba ng mga oras na yan, charis. Pinagpatong-patong ko nga tong mga upuan para nga hindi masyadong masikip. Tapos nag-vacuum na rin ako dyan dahil ang aligasgas ng sahig at para maalis talaga yung mga alikabok eh nag-mop na rin ako. Pagkaganyan ang katatapos ko lang mag-mop eh tumatapat din ako sa electric fan. Nagpapatuyo ako ng pawis dahil sobrang init talaga kahit nga nag-uulan itong mga nakaraang araw. Nga rin dito banda sa may coffee area kaya pinag-aalis ko na nga lahat ng nakalagay dyan. Tapos pati na nga rin yung patungan at pinunasan ko na rin. Pati nga yung ref inurong ko na rin para ma-vacuum ng maayos yung bandang likod. Isinama ko na nga rin i-vacuum pati itong mga agyo dahil napakarami na rin. Naku po, eto nga mga halaman ko rito ay nagkanda tuyot-tuyot na kaya inalis ko na nga rin tapos pinunasan ko na nga yung sabitan. Minsan kasi nakakaligtaan kong lagyan ng tubig gawa nga nung hindi ko rin nakikita kung meron pa bang tubig o wala na.
Eto nga mga nakapatong dun sa coffee area, isa-isa ko munang pinagpupunasan yan dahil napakaalikabok. Eto nga sabitan ko ng mugs, ang dami nagtatanong kung saan ko daw to na-order. Kaso nga lang wala pa ako mabigay na link dahil naka-vacation yung seller neto. Hayaan niyo, mag-a-update ako pagka okay na nga. Pagkatapos ko nga mapunasan lahat, isa-isa ko na nga rin pinagbabalik dito sa may mini coffee area. Alam niyo ba, isa rin to talaga sa mga pinaka-favorite na spot ko dahil coffee is life talaga tayo. Eto nga mga unan eh, ngayon ko pa nga lang maipapasok sa kwarto tapos nagpagpag na nga rin ako dito sa may sofa. Dapat nga magpapalit ako ng sofa cover kaso tinatamad nga ako niyan kaya nagligpit-ligpit na nga lang muna ako. Saka na nga lang siguro ako magpapalit ng sofa cover pag sinipag-sipag na ako. Sa ngayon nga, eto lang muna yung gagawin ko, magpunas-punas. Naku po, kung ano kasing hirap magpalit ng sofa cover na yan, eh ganun din kahirap magtanggal ng balot. Huwag niyo na nga lang munang pansinin tong mga karton na nasa likod ko dahil medyo marami-rami na nga itong mga gamit ko at hindi ko na nga alam kung saan pa to ipupwesto. Napapasana all na nga lang ako sa ibang mami na meron na ngang working station at doon nila pinupwesto tong mga free sample na meron sila. Wala pa nga ako mapagpwestuhan nito kaya ayan, pakalat-kalat pa sila dito sa may sala. Sana nga eh mas dumami pa to para sa susunod eh meron din ako maibahagi sa inyo. As of now kasi yung mga dumadating sa akin mga bagong free sample eh nagagamit ko rin talaga dito sa loob ng bahay. So eto, pagkatapos ko nga mag-vacuum dyan eh nagmap naman ako para talagang malinis itong sahig namin. Pagkatapos nga niyan eh nagpunas-punas lang ako ng konti at ayan, malinis na nga ulit sa loob ng bahay. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!